Buenos dias, señoritas y señoritos. Lumalambot na ba si Marcos sa stand niya laban sa China over the issue of the West Philippine Sea? Ginagaya na ba ni President Bongbong Marcos si former President Rodrigo Roa Duterte na parang tila'y uh, binenta na ang Pilipinas sa China? In fact, uh, during his administration, hindi lang siya very close kay uh, Chinese Premier Xi Jinping, kundi marami rin mga mga propaganda ng mga ng mga boys niya na tulad uh, yung uh, pagpa, pagpapalagay ng mga signs uh, saying Philippines, uh, province of China, yung parang sinusubukan talaga nila to to convince the Filipino people to embrace and to accept China na na pumalpak naman sila because uh, the re, uh, general majority, in fact, uh, may survey noon even sa time Duterte na almost eighty percent ng mga Filipinos distrust and don't like China. So, kumbaga, si, si former President Duterte lang talaga, at saka yung mga generals niya, at saka yung mga chuchuwa niya, mga cabinet members niya, mga negosyante na kaalyado niya, ang nakinabang lang talaga sa ties with China. Pero nasira doon yung yung stature natin sa buong mundo, nasira na nasira doon yung ties natin sa buong mundo. Uh, at uh, yung yun ang time na yun kung saan we felt so alone na mga traditional allies natin like America, uh, European Union countries, uh, South American countries, uh, North American countries, Asian countries na kaaway rin ng China na gustong sakupin yung buong Southeast Asia ay dumistansya sa atin. At uh, that time, Russia and, uh, at China lang ang close sa atin and uh, na, the very detached tayo at in the fact inaaway pa ni Duterte yung mga E U countries nung kinusuhan siya sa sa inter, before the International Criminal Court for crime against uh, crimes against humanity. So nung pumasok yung Marcos administration, uh, iniba niya yung foreign policy niya and he suddenly started to embrace and uh, welcome and open up the hand of friendship and cooperation sa mga bansa na na the traditional allies natin like Japan, U S, uh, uh, Singapore, uh, Taiwan, South Korea, Australia, Canada, the U S, and uh, European countries. Uh, so European Union countries. So na naiba nga at uh, nakita naman natin na very aggressive si Marcos sa mga declaration niya at very aggressive siya uh, through the Philippine Coast Guard na ina-assert talaga natin yung right natin dyan. Kaso lang may mga recent reports na uh, na, nag-escalate na yung away na yan at uh, napupunta na sa punto na binabangga na nila from, from laser pointing to hosting ng tubig, napupunta na sa, sa pagbangga ng mga barko. Although hindi pa naman talaga <laughs> malakas na bangga, pero nagkabangga-banggaan na nga yung mga barko. Kaya recently, inanunsyo niya na uh, through the uh, uh, Presidential Communication Office na gagawa siya ng paradigm shift o pangiba, pangibang maghahanap ang Pilipinas ng ibang estilo on how to deal with the uh, with the with the Chinese problem or with the West Philippine Sea problem. So kaagad-agad marami mga mga uh, eksperto at mga kritiko natakot at uh, nagalit at criticize si Marcos na sinasabi nila na lumalambot na daw, uh, naiba na daw yung tono, uh, bumibigay na daw sa China, at uh, uh, we will we will comment on that, pero tingnan muna natin kung ano bang statement niya at uh, para makita natin yung konteksto. So sa statement niya sa P C O, sabi niya, ma, ma, pa, um, pangit na direction daw ang papunta ang uh, ang ties natin sa China and in dealing with the West Philippine Sea issue. At uh, kailangan daw ng para, paradigm shift or ibahin style, ibahin uh, manera na on how to deal with this uh, West, West Philippine Sea problem. At sabi nga niya, yung pagpapadala natin ng mga North note verbal, ito yung mga diplomatic protest na pinapadala natin sa embassy ng China to protest yung mga ginagawa nila pang pang-abus, pang pambubuli sa atin, ay wala naman daw nangyayari. Sabi niya, and I quote, "We have been doing this for many years now with very little progress," sabi niya. "We have to do something that we have not done before. We have to come up with a new system, a new principle, a new idea, so that we move, as I say, we move the needle the other way." So parang kung kung uh, i- i-analyze mo ito, uh, parang sinasabi niya the other way. So kung ngayon medyo palaban tayo, ano, uh, baliktad naman ang gagawin natin, sip-sip tayo sa China. We, we will discuss that later on.
Sabi niya, and I quote, "It's going up. Let's move the needle back." So that so that paradigm paradigm shift is something we have to formulate. So yun, paradigm shift meaning baguhin uh, baguhin yung style ng uh, ng or pamamaraan or attitude natin or programa natin in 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 the way we are doing it now. We are in dealing with the South China Sea problem, yung yung pambubuli sa atin. At uh, sabi nga niya, uh, we have to find solution to the to the West Philippine Sea issue. Uh, dahil sabi niya, very complex ang ge- geological uh, challenge natin at sa buong mundo. Even, kasi yun nga, uh, mahirap talagang ayusin itong issue with China very determined to control the whole of South China Sea na kiniklaim niya ninety percent ay kanya. Kahit uh, sa twenty sixteen arbitral ruling sa sa UNCLOS, United Nations Law of the Sea, uh, tayo ang nanalo. Kaya sabi ni Marcos, kailangan pag-usapan natin yung ibang ibang mga ibang mga leaders sa region at even outside of the region. Uh, sabi niya, and I quote, "We do not want to go to the point where there are incidents that might cause actual violent conflict, maybe from a mistake or misunderstanding, and this happens all the time." So sabi niya, hindi naman uh, kailangan pumunta tayo sa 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 punto na yung nga sinasabi ko sa inyo sa previous vlog, na magkasuntukan lang yan, mga Coast Guard umakyat sa barko ng China o yung China umakyat sa barko ng Coast Guard, binaril yung taga Coast Guard or di katayog, yun rin ang ginawa natin. So wala, kwan na yan. This it might uh, increase tension hanggang baka mapunta tayo sa shoot, shooting war na talaga. At uh, sabi ni Marcos, kahit uh, pagkakamali ito, pero itong mga bagay na ito ay nangyayari. Kahit ayaw natin mangyari, pero nangyayari. Uh, kaya sabi niya, and so, we have in my review, it's time that countries that feel they have an involvement in the situation, we have to come up with a paradigm shift. Yun. So parang if you read it from the uh, from the uh, surface, ay parang klaro talaga na luma, lumelembot na talaga. Ay, baka ayaw na niya papuntahin yung Coast Guard or Pa, hindi rin, kasi ang problema, tension lumalabas yung pag uh, nagre-resupply tayo dyan sa barko natin sa Ayungin Shoal, sa B R P Sierra Madre. Kasi may mga hindi naman pwede iwanan natin magugutom yung mga Marines. So ano, uh, ibig sabihin niya, hindi na tayo magpapadala ng, ng Coast Guard or civilian chiefs dyan para magdala ng pagkain at tubig sa kanila. So mamamatay <laughs> na lang yan mga Marines na yan. So for now, uh, honestly, we still don't know kung anong paradigm shift. Siguro kahit yung Malacanang pinoform, gusto nila i-formulate pa and present with other countries. Pero ako, on the onset, na hindi pa man natin alam kung ano-ano ito, at si Marcos hindi rin alam kung ano ito, uh, we have to, uh, to siguro maybe ngayon, ang uh, magagawa natin, instead of to, to judge the president right away, we have to trust him na lang on this and his, uh, and his officials. Sa tingin ko, sa pinakita niya na hatapang halalaki against, uh, in fairness, ha, tayo, very critical tayo kay Marcos, ha? Nung hindi, hindi, nung, nung hindi pa sila na ayaw pa nila mag-cooperate sa, sa, sa I C C, binabanatan natin siya, si Marcos at saka si, uh, si uh, Remulla. Pero nagbago ng ihip ng hangin, so okay na tayo dyan. Binabanatan natin yung smuggling, binabanatan natin yung electoral uh, fraud na nangyari. Binabanatan natin yung, uh, yung pa, hindi pa, pa, pan, panggogoyo sa mga ma, sa mga sa masa na sabi ibaba yung presyo ng bigas sa twenty pesos at hindi pa nangyari. Kaya binabanatan natin yung mga uh, masyado niyang hilig sa foreign travels. Pero kung mga, may magagandang issue naman tulad ng uh, uh, approach niya sa West Philippine Sea at approach niya dito sa mga Dutertes kung saan ngayon willing na niya ipapasok yung West Philippine Sea, we praise him naman. So in this case naman, uh, ang, ang masasabi lang ni V A D ay uh, siguro hintayin na lang natin. I don't think rin na babaguhin ni Marcos yung style natin na medyo uh, critical tayo sa uh, or very com- medyo combative tayo sa sa China. I don't think naman babaguhin niya ito kasi ma, mapapahiya rin siya sa buong mundo considering na marami ng mga ibang nasyones ay sumusuporta sa kanya dito sa bagay na ito. Siguro nakikita ko, we will try to get a balance na yung in-between siya, yung yung kay Duterte na si, uh, sip-sip sa China at yung policy natin ngayon na medyo medyo uh, palaban sa China, siguro a, a middle way can be reached.
And also maybe, maybe a middle way can be reached with the help of other countries na magsama-sama tayo, mag-usap tayo tulad yung tulad yung Israel at uh, at uh, at Hamas, nagkaroon ng ceasefire, nagkaroon yung mga uh, humanitarian uh, help sa mga sa mga biktima ng gera. So I think uh, I agree with this na we have to de-escalate kasi kahit yung China, yung after yung insidente sa ramming of ship, nagpadala sila ng uh, mas maraming barko at uh, mer, uh, sabi nga ng, ng mga defense official ay eh, nasa invasion posture na sila, yung yung pinapakita nila na, na gusto nila i-invade tayo at uh, at sa foreign press at sa local press parati na tayo nag-aaway. So sa akin, I do I do agree na sa panahon ngayon, basta lang wag lang natin wag lang natin pagbigyan ang China na sakupin tayo at uh, bastusin tayo ng ng katakot-takot. Pero I think a middle way can be can be arrived at. Kasi hindi rin natin maka-afford ng shooting war. So siguro a, a foreign policy na in the middle na uh, da- based on dialogue and then, pero hindi naman sip-sip at hindi rin naman talaga masyado palaban, pero hindi rin natin binibigay any inch of the Philippine shore na tulad nangyari sa panahon ni President Duterte. So I think uh, dito we have to give the President the benefit of the doubt. Dito sa tingin ko sa issue na ito, kahit disappointed pa rin ako sa issue ng bigas, sa issue ng mga cronies niya, sa issue ng four hundred fifty billion insertion sa budget sa ng office ng uh, uh, from five point seven naging six billion trillion na ang budget. So hindi pa rin ako uh, suportado dyan. Uh, pero sa issue ng West Philippine Sea, I think uh, this is a move in the right direction kasi hindi rin tayo maka-afford to go into a shooting war with uh, China kasi I don't think at this time, kahit meron tayo Mutual Defense Treaty sa Amerika at nag-pledge ng suporta yung mga other foreign countries sa atin, pero ang attention nila ay dyan sa Ukraine na mas malapit sa kanila at at uh, Israel na very close rin, mas closer ata kaysa tayo sa sa Amerika. So uh, kung magka-shooting war tayo ngayon, I doubt kung tutulungan tayo ng mga ibang bansa na yan. In fact, uh, dahil sa gera sa Amerika, ang o sa sa Israel at Hamas, yung Amerika parang binawasan na yung tulong sa Ukraine. In fact, in big trouble yung Ukraine ngayon kasi uh, napapagod na rin yung mga bansa sa Europa at sa Amerika at sa Canada, Australia na tumutulong sa kanila kasi humaba na masyado yung gera at uh, at hindi na rin nila alam kung masustain pa nila yung pagtulong sa Ukraine. Eh sa Pilipinas pa kaya? Ha? Sa Pilipinas pa kaya?
So I think uh, this is a good move in the spirit of uh, Christmas and spirit of the coming year. Hindi tayo pwede palaban ng, ng ganito parati. Siguro a middle way can be reached. Pero hindi naman yung umatras tayo sa sa posture natin relative to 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 uh, asserting our ownership and rights over the whole of the West Philippine Sea issue. So please share this vlog to friends and relatives you, if you agree with my views, and tell them to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Uh, we will be keeping watch on this issue, lalo na kung ano ba yung na-arrive nila solution na paradigm shift na sinasabi ni Marcos. And uh, thank you very much for watching and see you in my next vlog.